Good morning, guys! Welcome back to my channel. Ayan po, update. Mayroon naman tayong update kay Rhiena, guys. Nako, masamang balita ito, guys. Si Rhiena iniwan ni Melanie sa Maynila. Sino ang pinag-iwanan niya doon? Melanie, totoo ba yun? Na hindi mo kasama ang anak mo? Kaya mo bang ibigay ang anak mo kahit kanino? Kung di mo kayang alagaan si Rhiena, Melanie, ibalik mo siya sa dati. Ibalik mo siya sa mga kalingap. Kay doon siya tumagal, doon siya gumaling, Melanie. Okay ka lang ba, Melanie? Totoo ba yan nga iniwan mo si Rhiena sa Maynila? Naku, Melanie, huwag naman ganun. Ang kasunduan niyo sa mga kalingap, ikaw mismo ang mag-aalaga sa anak mo.
Lugaw ka mo ti Papa.
Okay ka lang ba, Melanie?
Dili?
Kung di mo man kaya, Melanie, ang anak mong alagaan, ibalik mo siya doon. Para namang binibinta mo ang anak sa iba eh.
Kita ko mga literatures, mga saging.
Hindi makatarungan yan, Melanie. Naku, kumpirmado nga nga iniwan mo talaga si Rhiena doon sa Maynila. Sinong pinag-iwanan mo doon? Maawa ka naman sa anak mo, Melanie. Naku, talaga kikilos dito si Val Santos Matubang. Hindi niyo madala-dala si Rhiena kahit kanino. Hindi niyo mabibigay si Rhiena kahit kanino, Melanie. Kay inosente sa imong anak, Melanie. Inang bagay, hindi naman ikapagtaka. Kasi hindi naman talaga ikaw nagpapalaki dyan sa anak mo. Ngayon, kinuha mo doon sa mga kalingap, gumaling na. Gumaling na si Rhiena, di ba? Pero kinuha mo. Sino ba talaga ang nasa likod mo, Melanie? Magkano ba yung binabayad nila sa iyo, Melanie? Kaya mo bang ipagbintang ang anak mo, Melanie? Hindi ba kayo naawa sa anak mo?
Ay nako, Melanie. Nakakaawa si Rhiena kung ganun, Melanie. Kahit sabihin lang natin ipadala mo siya sa Amerika, kung saan bang bandang lugar na malayo, ilayo niyo sa mga kalingap. Nako. Dawat limpyo naman yung nasa likod mo, Melanie. Tanan noon pa, kinuha na nila yun. Nga nasa matinding karamdaman si Rhiena. Nga ang kalingap ang nagsakripisyo. Ang kalingap ang nandun. Siguro nakita mo mga video sa nangyari ni Rhiena doon. Nga sa tuwing sumusumpong, naku, bubuhatin sa mga kiboy, sa mga kalingap. Hindi ka ba makonsensya dan, Melanie? Nasaan bang puso mo? Niiwanan mo lang basta-basta si Rhiena? Porkit anak mo? Porkit may karapatan ka? Sana biglang matatak sa kaisipan ni Rhiena at umuwi sa mga kalingap. Melanie naman, oo. Wala ka namang isang salita, Melanie. Mayroon pa kayong usapan sa barangay. Nakasubaybay kaya kami, Melanie. Mayroon pa kayong usapan nga ikaw ang mag-aalaga sa anak mo. Hindi mo ipaubaya sa iba. Kahit pa pinsan mo, ikaw ang nanay, ikaw ang mag-aalaga sa anak mo. Kung hindi mo kayo, magkano ba ang binabayad nila doon sa iyo, Melanie? Kaya naman ang bayaran naman sa mga kalingap pa. Parang kasayahan mong ilayo ang anak mo. Parang nakita namin, Melanie, nga wala kang puso sa anak mo. Sa bagay, hindi naman. Igo ka lang nagpaluwal sa anak mo nga si Rhiena. Hindi ikaw ang nagpalaki. Sana po, Ma Melanie, mapanood mo to at mapakinggan mo. Isa ako sa taga-subaybay kay Rhiena. Kaya kahit konti, Melanie, mayroon di akong naambag, kunti lang, pero malaking halaga ko na yun. Nga nandun kay Rowena Name. Niya ngayon binabawi niya ang para pambahay. Bakit? Sa anong dahilan? Kukunin niya si Rhiena? Si Rowena Nimbang nasa likod mo, Melanie?
Alam mo, nagtiwala kami kay Rowena Nim noon. Kahit kunting halaga lang ang nabigay ko. Pero para sa akin, malaki na yun. At kahit kunti lang yun. Concern kami sa anak mo, Melanie. Lagi kami nakasubaybay sa anak mo. Pero basta-basta mo lang ibigay sa kahit kanino. Kahit kay Rowena Nim, hindi bagay kay Rowena Nim si Rina. Ibalik mo siya sa Kalingap. Ibalik mo siya sa Kalingap, Melanie. Huwag mo siyang ipaubaya kahit kanino, kahit kay Rowena Nim. Tana, aksyonan ito ni Val Santos Matubang. Hindi nila ipaubaya si Rina kahit kanino. Binigay si Rina sa iyo, Melanie, kasi real kang ina. Pero nasaan bang pagkaina mo? Kung iniwanan mo man ang anak mo sa Luzon, gipaubaya mo sa iba. Naku, Melanie, wag namang ganun. Eh kung butusin, Melanie, mas malaki pang ambag ang mga kalingap sa taong pinagkatiwala mo ngayon kay Rina. Sila ang nagsakripisyo kay Rina, hindi ang mga tao nga nasa likod mo. Tana umaksyon ang mga kalingap. Hindi nila hayaan nga si Rina mapunta sa iba. Rowena Nim, nagtiwala pa naman ako sa iyo. Akala ko totoo kang tumutulong kay Rina. Pero hindi mo kami makukuha sa mga kalingap. Ako, hindi ako kalingap, Melanie. Isa lang akong taga-subaybay kay Rina. At nagpo-post sa mga video ni Rina. Tana hindi ka na lang tana ng gulo, Rowena Nim. Pinahirapan niyo ang bata. Hindi kayo ang nahirapan, ang bata. Nahihirapan yan. Tana, maisipan ni Rina. Biglang mag-isip si Rina. Mag-isip ng babalik siya sa mga kalingap. May balak ba kayong dalhin sa ibang bansa? Pasasakayin niyo ng eroplano? Bakit hindi ba kaya gawin yan sa mga kalingap? Plano na yan sa mga kalingap eh. Melanie, kung kaya nilang ipagamot si Rina sa ibang bansa, kaya sa mga kalingap yun.
Magkano ba talagang binabayad niya sa inyo, Melanie? Huwag naman ganun, Melanie. Kung may konsensya ka, Melanie, ibalik mo si Rhiena sa mga Kalingap. Yun lang.